Natuklasan ng lalaking ito ang isang uri ng metal na mas mahal pa pala kaysa sa ginto. At alam niyo ba, 14 times ang presyo nito kumpara sa ginto. Kung makakuha ka ng isang gold, tiyak na mayaman ka kapag nakuha mo yon. Subalit kapag nakakuha ka ng bar nito, kahit maliit lang, ay tiyak na 14 times na beses kang mayaman. Eto, mas maganda, huwag natin patagalin, simulan natin.
Ang rhodium ay isa sa pinakamahalagang materyales sa buong mundo at may presyong 14 beses na mas mataas kaysa sa ginto at brilyante. Ito ay isang mineral na may itsura na katulad ng platinum na napakatigas at resistant sa korosyon na pangunahing ginagamit ng industriya ng automotive. Ito ay bahagi ng anim na metal na pangkat ng platinoid tulad ng platinum, palladium, rhodium, osmium, iridium at ruthenium. Ang solid state nito ay nangyayari sa panahon ng phase nito sa room temperature. Para maabot ang boiling point nito ay kailangan mas mababa sa 3,695 degrees Celsius. Ang chemical na simbolo nito ay RH. Kadalasan ginagamit ang rhodium sa industriya ng automotive bilang mga catalytic converter upang linisin ang mga emisyon ng sasakyan dahil binabawasan nila ang nitrogen oxide mula sa mga naubos na gas. Gayun din, dahil ito ay medyo makintab at lumalaban sa pagkabulok ng material, ito ay ginagamit bilang pagtatapos para sa alahas, mga reflektor at mga salamin. Ang mineral na ito ay matatagpuan din sa mga pacemaker sa pamamagitan ng isang hinaluang metal na may platinum. Ang pacemaker pa lamang ay isang maliit na device na ginagamit upang gamutin ang ilang mga arrhythmias. Sa panahon ng arrhythmia, ang puso ay maaaring tumibok na masyadong mabilis at masyadong mabagal o may hindi regular na ritmo. Ang mga pacemaker ay nagpapadala ng mga dekuryenteng pulso upang tulungan ang iyong puso na tumibok sa normal na bilis at ritmo nito. Ang rhodium na pinagsama sa iba pang mga materyales ay ginagamit sa mga electrodes para sa mga spark plug ng sasakyang panghimpapawid, mga bearings at mga kontak sa kuryente. Ang rhodium ay isa sa anim na platinum group ng metals o PGMS, kasama ang platinum, palladium, osmium, iridium at ruthenium. Natuklasan ito noong 1803 ng English chemist na si William Hyde Wollaston na kumuha ng elemento mula sa isang piraso ng platinum ore mula sa South America. Ang pangalan ng rhodium ay nagmula sa salitang Griego na rhodon na nangangahulugan rosas na tumutukoy sa pulang kulay ng mga asin ng metal.
Ang rhodium ay itinuturing na pinakabihirang at pinakamahalagang metal sa mundo na higit pa sa ginto o platinum. Nangyayari ito sa humigit kumulang 0.000037 bahagi ng bawat milyon sa crust ng Earth. Ito ay napakabihira at mahirap kunin. Ang supply ng rhodium ay inelastic sa demand. Ibig sabihin, kung tumataas ang demand, walang mabilis na paraan para pataasin ang produksyon o supply nito. Dahil nga mahirap ito kunin galing pa sa crust ng Earth at isang malaking hamon sa mga minero para makuha ito. Bilang karagdagan, ang mga geopolitical na kadahilanan sa South Africa at Russia ay maaari ring makaapekto sa supply ng rhodium na ginagawa itong mas limitado at mas mahalaga. Kaya kung makakakuha ka ng isang bar ng rhodium, eh sa aking opinyon, siguradong sobrang yaman mo nito.